Ay, oo nga, no.
Alam mo na, di ba? Nakakagulat?
Soap at saka rice.
Yes.
Surprise!
Hello guys! Ayan, for today's video, may isa pa. May isa pa akong funny jokes sa anak ko na itatanong, syempre. Ayan siya, oh. Hello ka, baby. Ah, ayan. Ito ang funny joke ko. Ito na ang question. Anong food ang nakakagulat?
Googling.
Anong gubili?
Gulat. Strawberry.
Strawberry?
Googly. <laughs>
Hindi? Oh, sige. Para madalian ka, umupo ka ng maayos.
Ano yan?
Para madalian ka lang, magbibigay ako ng clue. Ang clue ay, lagi natin tong kinakain sa ano, sa umaga, tanghali, gabi, sa tuwing papasok ka.
Ano yan? Mangga? Mangga?
Hindi, tuwing papasok ka.
Saging?
Ano?
Saging?
Ha?
Apple?
Hindi.
Saging?
Hindi.
Strawberry?
Nakakagulat. Dalawa siya partner.
Spoon! Fork!
Hindi, nakakagulat nga. Pagkain nga to eh.
Ay, pagkain.
Pagkain. Hindi niya masagot.
Ano? Sirit na.
Favorite mo to na ulam.
Lechon!
Hindi, mali.
Yempo!
Wala dito, wala dito.
Chicken Joy.
Hindi.
Ma, isa pang hint.
Ah, isa pa? Isa pang
Ano nagsisimulang letter?
English. English yon. English. Ang sagot, English. Umupo ka ba ganyan? Umupo ka dito.
Anong nagsisimulang letter?
Ha? Dito ka dumidilim kasi. Dito ka lang sa likod ko.
Anong nagsisimulang letter?
Ha? Ari-ari ko yung buhok ko.
Anong nagsisimulang letter?
Hindi. Baka mahulaan mo na yun.
Strawberry pancake! Sirit na.
Seret na?
Oo.
Eh, napakasimple lang nito. Sasabihin mo, ay, ang dali lang pala ng sagot. Sasabihin mo.
Ay, ang dali lang pala ng sagot.
Eto. Di ba laging, anong sabi ko? Laging nakakagulat. Ganon.
Hindi.
E di, surprise!
Nakakagulat.
Ah, alam mo na, di ba?
Ay, oo nga, no.
Nakakagulat?
Soap at saka rice.
Yes.
Surprise!
Ah, hindi niya nahulaan. Napakasimple lang guys, di ba? Okay. Bye-bye! Thank you for watching!
Bye-bye.
Follow and subscribe niyo po kami sa aming YouTube at Facebook page. Chel and Heart TV. Bye-bye!